Tahimik ang umaga sa Santa Cruz, Laguna. Tatlong sasakyan ang huminto sa harap ng isang bahay. Labindalawang lalaki ang bumaba. Walang uniporme, walang pangalan. Ang iba ay may baril pa. Sa loob ng pamamahay ay isang pamilyang kumakain sa hapagkainan. Isang malakas na pagkalabog sa may pintuan ang pumukaw sa atensyon ng mag-anak at kanila'y pinagbuksan. Isa sa kanila ang nagsalita sa malamig na boses. "Warrant ito. Sasama ka sa amin." Sa loob, may batang umiiyak. Isang babaeng nagsisigaw. Ang isa sa mga lalaki ay nagpakilalang taga-N B I. Isa sa kanila ay nagtutok ng baril sa miyembro ng pamilya habang pinapasok ang bahay. Nagsimula silang maghalongkat. Ayon sa pamilya, kinuha ang halagang one hundred eighty thousand peso kasama ang mga alahas at kagamitan. Makalipas ang ilang minuto'y, isang lalaki ang pilit na is- isinasakay sa van. Tahimik. Walang putok. Walang sigawan.
Agad ding lumabas ang grupo, bitbit na si Ricardo at isang kahon na sinasabing naglalaman ng mga alahas, relo, pera at iba pang kagamitan ng pamilya. Mabilis nilang nilisan ang lugar at mula noon hindi pa rin siya natatagpuan.
Ang pamilya ay naiwang tulala sa biglaang pangyayari na iyon. Pero mula noon, wala nang balita. Wala nang tawag. Wala na siya.
Parang awa niyo na. Maawa po kayo. Napapanood po ito ng mga kumuha sa bahay namin. Maawa kayo. Hindi Diyos ang kumuha ng buhay ng asawa ko, kundi kayo po. Magkaroon po kayo ng konsensya.
John John Lasco. Hindi siya politiko. Hindi rin opisyal ng gobyerno. Para sa mundo na ginagalawan niya, sa mundo ng e-sabong, kilala siya bilang isang master agent. Isang taong may hawak ng matinding impormasyon. Alam niya kung sino-sino ang malalaking mananaya, kung saan umiikot ang pera, at kung paano gumagalaw ang laro sa likod ng eksena. Sa mundong puno ng pera at lihim, siya ay may hawak ng mga sekreto na ayaw ipalabas ng marami.
Ilang mga pamilya ngayon ang nagsusumamot, nagmamakaawa dahil ang kanilang mga mahal sa buhay umalis lang daw ng bahay para magsabong pero naglaho na parang bula. At hanggang ngayon, walang balita kung nasaan na. Sabong nga ba ang punot dulo ng kanilang pagkawala?
Si Lasco ay ang una sa mata ng publiko, pero hindi siya nag-iisa at hindi rin siya yung una. April eighteen, twenty twenty-one sa Santa Cruz, Laguna, ang unang kaso ay si Michael Bautista.
Makikita sa video na nakaposa si Bautista kasama ang dalawang lalaki sa labas ng isang sabungan sa Santa Cruz, Laguna. Naipakita na raw nila sa pamilya ng sabungero ang kuha at kinumpirma nilang si Bautista ang nasa video.
November twenty twenty-one, Candelaria, Quezon, Nelson Tampus. January five, twenty twenty-two sa Manila Arena,
Sapul sa nauna nang inilabas na C C T V footage ang paglabas ng limang sasakyan mula Manila Arena. Kasama na ang isang puting F X na sinasabing may lulan sa anim na sabungerong magkakapitbahay mula Rizal.
Mark Joseph Velasco, Roel Gomez, James Bakay, Marlon Bakay,
Po ang kasalanan ng mga bata. In due process po natin.
John Claude Inunog,
Paalam pa po siya dun sa anak niya na mag-work daw muna si daddy, pero babalik din daw po siya. Sabi niya, sige daddy, ingat ka. Sabi niya sa akin, I love you.
Rondel Cristorum.
Napakasakit. Parang sasabog ang puso ko sa sobrang hinagpis, sa sobrang hinanakit. Kaisa-isa kong anak eh. Ganito ang sinapit. Hindi naman po siya masamang tao eh.
January six, twenty twenty-two, Santa Cruz, Laguna, Edgar Malaka,
Sabi ng kuya ko, talo lahat yung nilaban nila. Tapos magpapahinga daw po muna siya, kinabukasan ay may laban pa po.
Alexander Quijano, Atong Sakdalan, at isang pangalan na hindi inilabas. January thirteen, twenty twenty-two, Lipa, Batangas, Jeffrey Dipano, Nomer Dipano, Randy Gardose, at tatlong pangalan na hindi inilabas. January fourteen, twenty twenty-two, Meycauayan, Bulacan, apat na pangalan hindi rin inilabas. January sixteen, twenty twenty-two, sa Malabon City, tatlong pangalan na hindi inilabas. January twenty-one, twenty twenty-two, sa San Pablo, Laguna, Michael Sikat, Dennis San Jose. January twenty-two, twenty twenty-two, Dasmariñas, Cavite, Jerry Salazar.
January twenty-three, twenty twenty-two, Santa Cruz, Laguna, Richard Gutierrez, Joel Castillo. January twenty-four, twenty twenty-two, sa Tanza, Cavite, Raymond Perez. January twenty-five, twenty twenty-two, General Trias, Cavite, Brian Ledesma. January twenty-six, twenty twenty-two, Biñan, Laguna, Kenneth Santos. Kabuuang tatlumpu't apat ang naitala, mga pangalan na nawala sa dilim, kasabay ng ingay ng tila orchestrated na operasyon. Sunod-sunod, parang may isang sentrong nagdidikta kung sino ang isusunod. Lahat halos pareho, van na walang plaka, taong nagpapakilalang otoridad, pekeng I D, walang ingay, walang putok, walang panlaban. At pagkatapos, katahimikan.
Hustisya para sa lahat! Hustisya! Lalaban tayo! Lalaban!
Birthday po niya sa Biyernes. Umaasa pa rin po kami na nabuhay siya makakauwi sa piling namin.
Kung sino man po ang uh, dumukot po sa uh, anak ko at saka mga kasamahan niya, pakiusap po ako, nagsusumamo ako na pakawalan niyo na po ang anak ko, parang awa niyo na po.
Habang sila'y nawawala at ang mga pamilya ay naiwan, mga asawang patuloy pa rin sa naghahain ng pagkain para sa mga anak,
Sobrang sama ng loob. Wala naman po kasalanan yung asawa ko. Bakit po ganun? Bigla na lang po siyang nawala.
mga anak na hindi alam kung kailan babalik ang ama, mga ina na araw-araw nakaabang sa bintana, walang bangkay, walang libing, ni walang sagot. Gabi-gabi, iisa ang tanong nila, nasaan na kaya sila ngayon?
Tatalo yung isip mo at saka yung utak mo eh. Sabi ng isip mo, patay na yung anak mo. Pero sabi ng puso mo, buhay pa sila, di ba? Malay mo, sa ginagawa namin nito, hindi man yung mga anak namin yung maisalba namin, yung mga bagong nawala, makasalba man lang sila.
Tarantadong yan. Pinareho nila, pareho lahat, ninakaw nila ang video namin, gumawa sila ng, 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 uh, ng domain, lahat, pare-pareho. Tignan nyo maigi kung ano mangyayari sa inyo. Nakareport na kayo lahat yan, iniimbestigahan na kayo ng C I D G. Makikita nyo, kapareho nito mga manyonyopi na to.
Huling-huling beses ko pa itong sasabihin sa inyo, huwag na kayo papasok sa teritoryo namin. Huwag na kayo papasok sa teritoryo namin.
Huwag na kayo papasok sa teritoryo namin.
September one, twenty twenty-one, nung ipinalabas ang video na ito. At sa kaparehong araw, limang sabungero mula Santa Maria, Bulacan ang nawala sa sabungan sa Santa Cruz, Laguna.
Maya-maya ay tumawag itong si Dondon ng cellphone.
Opo, opo.
Sino tinawagan niya?
Ang pakirinig ko po, kalapit ko po siya, eh, si, ang tawag niya po ay Boss A.
Sino yung Boss A?
Eh, yun po ang ano po namin na sinasabi niya si Atong Ang po daw. Sabi po ay, Boss A, may mga tao na naman dito na pumasok na mga manchochope. Ang sabi po ni, nung tinawagan po niya, ang sabi po ay, sige, paaminin niyo kung sino ang boss. Pagka, pagka hindi niyo, pagka, pag hindi niya inamin, papa-, patayin niyo na.
Sa dami ng pangalan sa industriya ng e-sabong, iisa ang pangalang lumilitaw, Atong Ang, ang Vice President ng Lucky eight Star Quest Incorporated, ang isa sa pinakamalaking online sabong operator sa bansa. Noong dekada dalawang libo, naiugnay siya sa iba't ibang ilegal na sugal at sinampahan ng kasong kaugnay sa jueteng scam noong administrasyon ni dating Pangulong Joseph Estrada. Bagamat naabsuelto sa ilang mga kaso'y nanatili siyang kontrobersyal na personalidad sa mundo ng sugal. Ang ilang biktima ay huling nakita sa mga arena na hawak ng kumpanya niya. March twenty twenty-two,
Ang entry name po namin, J J po. Ngayon po, mga biktima po ng Manila Arena, nakita ko po.
nagbukas ng bagong pinto. Lumantad ang mga testigo, saksi sa mga kaganapan sa iilang insidente ng pagdukot, kasama na ang mga nangyari sa Manila Arena.
Galing po ako ng smoke area, meron pong walong security na nandun na po, nadatnan ko po ron sa baba lang po ng cock house namin. Mga nakaitim na jacket po sila. Tapos yung isa po na meron pong I D, nandun na po sa may tapat lang ng cock house namin yung iba. Yung iba po, nandun po sa loob ng cock house ng victim. Sa walo pong security na umakyat dun sa cock house, apat po yung pumasok dun sa loob ng cock house ng biktima. Yung nasa loob po ng cock house ng mga security ay si, yung tinatawag po nila yung chief. Ngayon po, yung mga tao po ron sa loob ng cock house, maya-maya po, kinuha na po yung mga tao. Isang minuto ang nakalipas, sumunod po ako dun sa mga ibinababang tao kasi po kilala ko po yung mga nawawalang tao sa Manila Arena. Sinundan ko po. Pagsunod ko po ron sa may basement, tiningnan ko po kung saan dadalhin yung mga tao. Meron pong nakaabang na isang van.
Ang nawawala po sa Manila Arena, si James Bakay, Marlon Bakay, Rondel Cristorum, uh, Roel Gomez, and John Claude Inonog. Yung apat po sa, sa anim pong nawawala sa Manila Arena, ang nakita ko po, naaktuhan ko po na nakuha, apat lang po. Pero po yung dalawa, si James Bakay, si John Claude Inonog, nakita ko na lang po, isinasakay na po sa van.
Dito, sa, andito ngayon, makilala mo? Chief?
Po kilala yung pangalan, pero po sa mukha, kilala ko po.
Chief, sino yung chief?
Yes, sir.
Ha? Sino?
Julie Patidongan po. Consolacion, Matillano, Bayog, tapos si Isabala po.
Bayog. O, andito rin yung Bayog.
Naging matunog ang usapin patungkol sa mga nawawalang sabungero. Pinag-usapan ng buong bansa at tinutukan ng maigi ng media. December twenty-seven, twenty twenty-two, naglabas ang Department of Justice ng opisyal na kasong kidnapping at serious illegal detention laban sa anim. February fourteen, twenty twenty-three, inilabas ang kanilang mga wanted posters: Julie Patidongan, Mark Carlo Zabala, Roberto Matillano Junior, John Ray Consolacion, Virgilio Bayog, at Glear Codilla. May pabuyang anim na milyong piso para sa makakapagturo sa kanila. September thirteen, twenty twenty-three, pitong buwan matapos ang pag-anunsyo ng pabuya, dalawang sabay na operasyon ng paghuli ang isinagawa sa Parañaque. Ilang mobile patrol, mga tauhan ng C I D G Calabarzon at mga operatiba mula sa Intelligence Unit ang makikitang nakapwesto sa harap ng isang mataas na bakod. Pilit nila itong binubuksan. Tuluyan nga nilang napasok ang bahay. At nang akyatin nila ang mga silid sa ikalawang palapag, doon na nila natagpuan ang mga sospek sa pagdukot ng anim na sabungero sa Manila Arena. Mahigit dalawang buwan ng pagmamanman ang isinagawa bago ang ikinasang operasyon. Ang pagkakadakip sa kanila ay itinuturing na isa sa mahalagang pag-usad ng kaso at posibleng makakapagbigay linaw sa katanungang nasaan na nga ba ang mga sabungerong ilang taon nang nawawala.
Matapos ang pag-aresto sa anim na sospek, tila ba natigilan ang buong investigasyon. Lumipas sa mga taon, ang anim ay nanatili sa piitan. Tahimik, walang bagong pahayag, walang press conference, walang bagong testigo, walang dagdag na ebidensya. Unti-unting nawala ang ingay ng media at para bang nalunod na ang kaso sa samot-saring isyu ng bansa. Pero sa kabila ng katahimikan, ang mga pamilya'y patuloy pa rin sa sigaw para sa hustisya.
Sabi ni Justice Secretary Crispin Remulla, may isang kaso ng mga nawawalang sabungero ang posible raw madismiss.
It's just that the, the time element uh, has passed already, it's due, and that uh, it has to be refiled afterwards.
June eighteen, twenty twenty-five,
Kaya din ng mastermind. Sino yun?
Isipin pa, isipin
Ibig sabihin, nakatatanggap ka ng direktang utos dito sa mastermind para patayin yan, para
sa kanya mismo.
dalawang taon matapos arestuhin ang anim. Sa hindi inaasahang pagkakataon, nabiyak ang katahimikan ng kaso.
Siya ang nagre-release ng pera sa budget na halimbawa mag-request ako ng two million, yung anak niya ang nag-a-approve sa lahat.
Isang testigo ang lumutang, si alias Totoy. Sa eksklusibong panayam sa G M A News kasama si Emil Sumangil, isinumpa niyang panahon na para ilantad ang katotohanan. Ayon sa kanya, siya mismo ang may hawak ng susi kung nasaan at ano ang tunay na nangyari sa mga nawawalang sabungero.
Sinabihan ako nung nagkagulo na, hindi, i-deny mo lang naman yan, ituro mo lang yan sila na silang pumatay, wala na tayong alam dyan.
Pero sino nga ba si Totoy? Nagsimula siya bilang gwardiya sa isa sa mga farm ng kanyang amo, isang tauhan na naging saksi sa buong operasyon.
Galit na galit siya kay Remulla eh. Sabi sa akin, litsunin natin yan. Sabi ko, boss, hindi mo na ako. Simula noon, wala na siyang ganang tumawag sa akin.
At isa rin siya sa anim na unang naaresto sa kasong pagdukot sa Manila Arena.
Ngunit ang tanong, kung alam na niya ang lahat, bakit ngayon lang siya lumantad?
Sabihin mo lahat ng uh, alam ko dahil eh, binantaan mo na pati pamilya ko, tanggap ko na sa sarili ko na patayin mo ako. Huwag mo lang idamay ang mag-ina ko.
Anya, hindi bababa sa tatlumpung katao ang dapat managot, kasama ang ilang opisyal na may mataas na posisyon sa bansa. Ipinakita pa niya ang mga resibong di umano'y tumatanggap ng dalawang milyong piso kada buwan ang isang lieutenant colonel kapalit ng proteksyon at katahimikan.
Dati po ako, sir, na ano na master agent doon. Yung parang master agent din doon.
Ano nga, ano nga ang prueba mo na
Mga ah, sa cellphone ko po, sir, eh.
Sa parehong panayam, ipinakita rin ang isang nakagigimbal na video. Isang lalaking nakagapos, nakatakip ang mukha. Di kalaunay kinilala ng kanyang pamilya. Siya nga si John John Lasco.
Palagay mo itong paglutang mo, makakatulong ka rin sa kaso ni Lasco?
Uh, Siyempre, gawa ng ako mismo ang nagbayad sa kanya ng uh, una, two million ang hiningi sa akin para anuhin yun. Si Lasco kasi, nagnakaw ng video yan. Napapataya din siya na mas malaking porsyento. Ngayon, na-monitor na na humina yung sense pinahanap.
At dito, sunod na itinanong ni Emil Sumangil, ilan ba talaga sila?
Eh, hindi ko alam bakit thirty-four lang yung naimbestigahan nila. Pero one hundred, kung sa pagkakalam ko, one hundred eight.
Muli siyang tinanong, paano ba sila pinatay?
Killing me softly. Killing me softly, yung highwire pinipilit sa sa liig. Tumatawag na mayroon na namang tsupi sa sabungan. Sabihin sa akin, alam mo na yung gagawin mo. Kinukuha ko yung, uh, yung tao. Halimbawa, doon sa Lipa, may kwarto-kwarto kasi doon. Maya-maya, darating na yung grupo. O, bahala na kayo dyan. Sila na mismo. Ang ginagawa nila, tinatalian na ng yung plastic na patali. Yung nakabalo na yan doon sa tali. Kung mukain yun, mga buto-buto na, paano natin makilala na sila yun? At hindi lang ang missing sabungero tinatapon doon, pati mga drug lord.
Habang umaalingawngaw ang kanyang mga pahayag, sumiklab naman ang damdamin ng mga pamilya. Luha, galit, at panibagong kirot ang bumalot sa kanilang mga mukha.
Kahit mga buto man lang po, makuha ko yung anak ko.
Hindi na natin makita yung buto, pero alam ko kung sino ang nasa likod nito.
Nasaan yung anak ko? Oh, Ah! Kahit buto ng anak ko, kukunin ko pa, babawiin ko. Gusto ko lang malaman kung nasaan ang anak ko.
Wala na po tayong pag-asa na mabuhay pa ang anak niyo dahil wala na siya. Pasensya na kayo na idaan natin sa court na dahil hindi basta-basta ang makalaban natin ay.
Ipagdadasal ka namin, mag-ingat ka.
July two, twenty twenty-five, dito sumabog ang pinakamabigat na revelasyon sa kasong ito. Sa harap mismo ng kamera.
Ako ang pinagkakatiwalaan niya sa lahat ng bagay at isa akong farm manager sa lahat ng farm ni Mister Atong Ang. Alam naman ng taong bayan, lahat ng mga kasama ko sa trabaho, alam nila lahat na siya ang mastermind.
Ang tunay na nag-utos ayon kay Totoy, oo, mas kilala bilang si Julie Patidongan, isang pangalan na matagal nang bulong-bulungan, ay walang iba kundi ang kilalang gambling operator na si Charlie Atong Ang. At sa pagbubunyag na ito, nag-udyok ng malawakang paghahanap at nagbigay ng panibagong direksyon sa investigasyon. Araw-araw, ang mga otoridad, mga divers at mga tauhan ng Coast Guard ay nagsusuyod sa ilalim ng Taal Lake, umaasang makakahanap ng bakas, isang patunay, kahit isang piraso lang ng katotohanang magpapatibay sa lahat ng sinabi ni Totoy. Ngunit bawat paglusong, bawat sakong putik at bawat aninong nahuli sa ilalim ay nanatiling palaisipan. Sa mga sumusunod na operasyon, ilang buto ang natagpuan sa ilalim ng lawa. Ngunit hanggang ngayon, hindi pa rin matiyak kung ang mga iyon nga ba ay mula sa mga nawawalang sabungero. At dito'y nag-iiwan ng isang mabigat na paalala ang kasong ito. Kung totoo ang lahat na isiniwalat ni Totoy, gaano nga ba kalalim ang ugat ng kapangyarihan na kayang magkubli ng tatlumpu't apat na pagkawala o marahil mahigit isang daan? At higit sa lahat, hanggang kailan pa maghihintay ng hustisya ang mga naiwan?